Dili po ni siya matawag nga na, na malas mi kay nangabusog man po mi human sa party eh kung gano'n sa magsugod ang party ni Dunya, maupod pagkamatay sa mga suga. Nisabay sa panahon ba nga gibagyo, mga sigurong nadaot ang mga suga. Bisa ng adlawan, magsigimig ang ang unta na ang ulan, dili na maulan pagkagabi, eh, kay problema kaayo, magbaha dihang dapita. Huwag pinaka problema o pinakabanha sa among mga dunggan, kay motokar na gani ining mga suga o kamatay, ang amok pong amo, motokar na po magsigi og gyaw Kung kanusa sa ang party, adeser pa po magpaayo sa mga suga. O di diba, very good guys sila alang mi sa among among lalaki nga wala gina na siya alam bisan pag na ng balay miingon pag dili magdala og niya mo ana pa nga dili daw magdala og electrician kay mga cheater daw o di ba asa ka anak nga amo Ay, basin sa iyang pagtuo kami mga electrician mi kay tanan diri ah, sa ilahang balay ginaasa sa katulong lahi ni sila nga mga amo wala ni sila pakialam. na siya magdala og mga tao kung among amo na babae magwala na ni diri sulod sa balay pang awayo naming tanan Ingnon pa me wala may pakialam sa iyang panimalay. Dili man may mga elektrisyan kay para ayuhon na mo ilang mga kurente. Pass forward na ta, bahalag maugtas na among madam. Mauday ni ang di sa kung amo nga buping nga lalaki. 300 BD daw ni ingon niya. Mora na ilang free nga sweets. Two kind of sweets, then tarang, na okay na ang light, kay giayo sa driver. Mauna akong giingon, nga nindot kayo, o glami kayo, o og... sa to? <laughs> Tawa <laughs> na noong ko. Mao ni akong gingon, nga karon nga party sa akong amo every year ni siya magparty sa Ramadan. Pinakaswerte na mi kaayo ka wala mi nahago og daghan. Before three years or three years na ko diri pero upat na ko ka Ramadan pero karon pa ni nahitabo nga wala mi giluto bisan isa. Lami ka ilang mga sweets Ginoo ko. Makasana all na lang ta pero two kind lang ang pray mo mga pod mo ang servant nga tulok buo kay nanis lay special mm. guest nga nagkuha sila pero kapoy gahapon mi kay maghakot maghugas ug uban pa i mean nabawas bawasan na mga trabaho kay sa una kami pa ang magluto kami pa maghakot kami tanan anang buntag na buntag mi mag-start alas size mahuman mi alas 12 kadlawon ing anak kapoy mo na ako dako ay mi pasalamat karon ang among among lalaki nag-order sila og oh, buffet oh. Daghan kayo sila og mga sobra na mga pagkaon pero dili man ta mahapi kay ilang pagkaon dili man na mao atong pagkaon gates naman siguro na ninyo pagkaon nila is iba sa ato mas ang mas ang Filipino food para sa mga pinakadabis ang atong pagkaon bisag unsa pa nakasocial o kanindot sa ilang mga pagkaon kay dili na nato magustuhan wala gay sa atong panglasa. Pero bisag unsa pa sa ilang magpag, mga pagkaon, unya grabe kakapoy sa trabaho, diligid taganahan mo kaon. Unya ang uban nilang bisita, wala pa man ang abot. Nag-ingkod sa amin kadali kay sakit na gid kay akong tuhod, tuhod, tuhod. Mo gani pinakadako na akong problema akong tuhod ug akong bagtak. Oh sa ni ilang mga free ang mga drinks. So mo ni ilang lamisa, table kami ang nag-arrange sa ilang table. Kami kami daw sa akong kaoban. Kini ako nga mo mahilig ni siya og mga series light o puno, di ba? Puno og series light ang iya hang. Mao na masuko na na amo nga lalaki nga dili na siya gusto magpayo ni mga suga kay sige na lag ka-overload kay kini amo bisag unsa la ipasiga ni ilang balay. Unya wala pa may ilang mga bisita bisita, gi-open na ang ilang mga food kay naa ang ilang special guys nga naguna-una pero wala na niya na dha sa area sa ilahang kanan. on niya, nagbidyo-bidyo sa amin, kaya di pa man may busy ka, ayo. Mati nga lagi akong tingog ba, kay di lima ako soko, pero nga ng mura man dyan soko, mag pero ang lang para lang sa ako, ah. Sa una, bago pa ko dali sa akong amo, ni ana akong amo nga babae, nga daw soko ko, pero minta Ako siyang giinan, nga dili lima ko masoko, dako lang kong tingog, nga pinabundak, bisaya ba yung dako, naunsa kanay. Ka kapuya among adlaw ani wala man may nagreklamo pero alas dos na may nahuman sa kadlaw kapen thank you for watching